What's up guys? So bibili tayo ngayon ng ano, uh, lunch bento ng ano, galing sa isang street food vendor dito sa Japan. Uh, grabe si nanay kahit ano, kahit winter, nag-ano siya, nagtitinda ng ano, nagtitinda ng lunch sa labas. Ayan, pakita ko. Yan, dyan tayo kay nanay bibili. Yan yung pinicturean ko dati kung nakita niyo sa post ko dati din. Nauna yung baba na natin. Nahihiya to si nanay. Ayan yung foods nila.
はい、すいません。
five hundred go go ya kayo.
はい、すいません。ありがとうございます。
Ah, Ah, para onegaishimasu.
はい、どうぞ。こちらね。
Ah,
はい。
Iya.
はい、どうぞ。すいません。せんえんお預かりです。ごひゃくえんですね。
Arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
Nice. Grabe ang lamig-lamig sa labas ngayon. Nasa ano, less than ten degrees tayo ngayon. Kaya nagtitin- nagtitinda pa din si nanay. Street vendor sa Japan. Doon tayo bumibili ng lunch. Pag nag-office ako, dyan ako kay nanay bumibili.
At ayan nga po yung ano, Goya Coin, five hundred yen na meal galing kay nanay. Sulit na sulit na.